Sa ating ulat kahapon ay nasa mga thirteen lamang na mga police officers ng Syria na itinalaga ng bagong pangulo nito na si Ahmed al-Sharaa laban sa puwersa o grupo na sumusuporta sa napabagsak na leader nito na si Bashar al-Assad. Nagkaroon ng matinding pang-aambus ang grupong ito. At ngayon mga kaibigan, galit na galit si Ahmed al-Sharaa at mga officials nito dahil umabot na sa two hundred twenty ang kumpirmadong nasawi sa bakbakan ng puwersa ng Syria at ng mga taong sumusuporta kay Bashar al-Assad. Ano ang ginawa ng gobyerno ng Syria? Sino nga ba ang mga taong ito na nagsagawa ng ambush laban sa mga police officers ng Syria? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga mahal kong kaibigan. Kumusta ang inyong araw ng Sabado? Ngayon ay March eight, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at pinakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong bakbakan na nangyayari ngayon sa bansang Syria. Ito ay sa pagitan ng puwersa ng Syria na itinalaga ng bagong pangulo nito na si Ahmed al-Sharaa o Al-Julani laban sa isang grupo na malapit sa Mediterranean coastal na sumusuporta sa napabagsak na leader nito na si Bashar al-Assad. Nagsagawa kasi ng isang napakatinding ambush ang grupong ito at dahil dito mga kaibigan, napakarami sa mga police officers ang nasawi. Meron ding mga sibilyan, mga sugatan at malulubha ang sugat ng natamo ng iba. At ayon mismo sa Syrian Health Department, maliban sa thirteen, ngayon mga kaibigan, umabot na sa two hundred twenty ang kumpirmadong nasawi. At ang malubha pa mga kaibigan, ayon mismo sa Syrian Health Department, na maaari pang umakyat ang bilang ng mga nasawi dahil sa matinding sugat na natamo ng ibang mga sibilyan at mga police officers. Ang grupong ito ay nagsagawa ng helicopter attack na bigla ang puwersa ng Syria. Ayon sa mga police officers na nagbigay ng pahayag, hindi nila inakala na ganito ang mangyayari. Wala rin sa kanilang isipan na meron pa palang helicopter ang grupo na sumusuporta kay Bashar al-Assad. At ang pinakamalungkot, hindi nila alam na meron pa palang grupo na sumusuporta kay Bashar al-Assad na namamalagi sa loob mismo ng Syria.
Ang akala nila ay tapos na ang giyera matapos na mapabagsak itong si Bashar al-Assad. Pero ngayon, tila umuusbong na naman ang isang digmaan sa loob mismo ng Syria. Sino nga ba ang grupong ito na nagsagawa ng ambush sa Syrian forces? Ito ay ang grupo na tinatawag na Alawite, kilala rin sa tawag na Alawi, hindi si Ivana Alawi. Ito ay mga tao na sumusuporta o sumusunod kay Ali o kilala rin sa tawag na Ali ibn Abi Talib. Kilala ito mga kaibigan na pinsan raw ito ng propeta ng mga Muslim na tinatawag na Prophet Muhammad. Ang grupong ito ay Shia Islam. Ang grupong ito mga kaibigan, masugid na tagasunod ni Bashar al-Assad na ayon sa ulat ay nagtatago sa bansang Russia at kinupkop ng presidente nito na si Vladimir Putin dahil matagal nang magkaibigan ang dalawang leader na ito. Kasama rin na sumusuporta rito ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Ngayon, sa insidenteng ito, of course, hindi mananahimik ang bagong Pangulo ng Syria na si Ahmed al-Sharaa at mga officers nito. Iniulat ng The Times of Israel na nagsalita na si Ahmed al-Sharaa at tinawagan na ang Alawite na sumuko sa lalong madaling panahon, kung hindi, magiging huli na ang lahat para sa kanila. Matatandaan mga kaibigan na nitong nakaraang araw, bago pa man nagsagawa ng ambush ang Alawite sa Syrian officers, ay nagsagawa ng isang napakatinding airstrike ang puwersa ng Israel sa lugar na ito dahil marami pa palang mga armas ang grupong ito na sumusuporta kay Bashar al-Assad. At ayon pa sa pagpapaliwanag ng I D F, meron palang military facilities ang grupong ito na nasa coastal area ng Syria. Ito ang winasak ng Israel nitong nagdaang araw. Kasamang winasak ng I D F ang mga buildings na katabi lamang mga kaibigan ng military facilities ng Alawites. Wasak na wasak ang naturang mga lugar, maging ang military facility nito at ang mga armas ay hindi na magagamit. Pero meron pa palang nakaligtas at meron pa palang mga armas ang grupong ito. Ngayon, ang ginawa ni Ahmed al-Sharaa, sinang-ayon na naman ito ng kanyang mga officials, nagsagawa ang kanilang bansa ng isang curfew at mga inspeksyon sa kahit saang lugar ng Syria, lalong-lalo na mga kaibigan sa malapit sa Mediterranean coastal. Ayon sa ulat mga kaibigan, marami sa mga sibilyan ang sumasang-ayon sa panukala ni Ahmed al-Sharaa. Katunayan, marami sa mga sibilyan, sila na rin mismo ang nagsasagawa ng inspeksyon upang matulungan ang pamumuno ni Ahmed al-Sharaa. Ayon sa ulat ng C N N, ang isinagawang ambush ng Alawis sa Syrian forces, ito na ang isa sa mga pinakamatinding naranasan mula nang maluklok bilang bagong pangulo ng Syria si Ahmed al-Sharaa mula nang mapabagsak si Bashar al-Assad. Kaya nasusubok ngayon ang kanyang pamumuno at ang pinakamatindi pa mga kaibigan, sa naturang pag-ambush, umabot pala sa one hundred twenty-five na mga sibilyan ang kumpirmadong nasawi. Kaya nanawagan na ang Syrian Interior Ministry sa mga sibilyan, lalong-lalo na sa mga taong malapit sa Mediterranean coastal na lumayo na sa naturang lugar sapagkat magsasagawa ng operation ang kanilang military at ang kanilang security operation zones. Pinakalat na rin daw ang mga Syrian military para i-safeguard ang mga sibilyans. Kasama rin daw na ipamamahagi ng gobyerno ng Syria ang mga kakailanganin ng mga sibilyan gaya ng pagkain, tubig, gamot at damit, lalong-lalo na sa mga tao na kailangang ilikas mula sa Mediterranean coastal. Ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Syria? Gayong nahaharap na naman ito sa pang-aatake ng mga taong sumusuporta kay Bashar al-Assad. Ang bagay na yan ang ating tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya para makasubaybay ka rito mga kaibigan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, pahintulutan niyo muna ako na i-shoutout ang mga taong nagpa-member sa channel na ito. Napakalaki kasi ng inyong naitutulong. Shoutout kay Pinoy Tropa T V, Victor nineteen seventy-five, F Fire Safety Team at Vlog T V. At sa mga taga-subaybay natin na nais maging member ng channel na ito, maaaring i-click lamang ang join button at sa ating mga video ay isa-shoutout ko kayo. At sa inyong pagpapamember, napakalaking tulong na inyong nabibigay sapagkat sa pamamagitan nito nakakatulong kayo na ipagpatuloy ang ating programa. Namimigay kasi tayo ng pagkain, tsinelas, damit sa mga isla na malayo sa syudad. At sa lahat ng aking mga kababayan na narito sa Pilipinas, sa ating mga O F W na nasa iba't ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.